Yung pagtitiwala, minsan ko lang binibigay yan, kaya huwag mong abusuhin.
Kaya nga, alam ko marami ako nasaktan, pero bigyan mo naman ng pagkakataon. Isa, isang pagkakataon lang, ngayon lang.
Nung nakaraang linggo na yon, isang linggo na yung lumipas.
Kaya nga,
Pangalawang linggo na ngayon, pangalawang pagkakataon mo na to.
kaya nga, sabi nga nila may waiting. Pero hanggang siguro, hanggang mamaya siguro yun. Hanggang siguro lang yun, hanggang mamaya lang.
Gaano kadalas ang minsan kung magwe-waiting pa?
Alam ko nga marami nasaktan sa ganyan sa minsan na yan.
Ma'am?
Ako, ako, bigyan mo lang ako ng isa kahit kunti, kahit isa lang, minuto lang, isang pagpasok natin dyan, pupuntahan kita doon. Ako mismo ang bibigay sa'yo.
Sige po, sige po.
Magigigil ka na! Ta.
Nagtitiwala na po ako sa'yo, sir.
Hmm.
Ba't ako? Ba't nasasama ako dyan? Nasasama ako? Nanonood ako!
Ito!
Nanonood ako eh! Nanonood ako, nanonood ako eh. Sasakalin kita dyan eh. Sasakalin kita eh.
Mais ka, mais ka, mais ka, mais ka.
Oh. Nadamay pa.
Parang ang damay pa yun. Kumaka, kumaka. Kaya.
Ba, ba, ba kakasa yata ako, kakasa. Oh.
Joke lang, joke lang.
Ba, baka may bubunutin yan.
Joke lang.
Ay.
Alam mo, may, sak may sakit ako high blood eh.
Baka may bubunot. Oh, tingnan mo, oh. May kargada yata ito eh.
Ay, biro talaga. Ayoko nga pagtayo ng ma...
Biro, boss. Mag humingi ka ng sorry.
Sorry bye, sorry.
Sorry ka.
Sorry bye, sorry, sorry.
Ah, okay, okay, okay. Kala ko kinabahan ako sa inyo eh. Kinabahan ako.
Sorry.
Oo. Oh.
Sorry na, stop. Sorry na.